Mo dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nire
The Pepsi Paloma Story. Nagtungo ang aktor at T V host na si Bosing Vic Sotto sa Muntinlupa R T C kasama si Pauleen Luna, ang may bahay ni Bosing Vic, upang maghabla o maghain laban sa kumalat sa social media na movie teaser.
Wala. So wala akong, uh, walang kumonsulta, walang nagpaalam. Um, so walang consent. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, uh, a lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Eto na po yung uh, reaction ko. I just trust in the in our justice system. Uh, ako'y uh, laban sa mga irresponsableng uh, tao, lalo na pagdating sa social media.
Sasampahan ng nineteen counts na cyber libel sa Office of Prosecutor Muntinlupa R T C, kalakip ang twenty milyon na danyos. Ang kanyang sinampahan ng kaso ay ang direktor ng pelikulang pinamagatan The Rapist of Pepsi Paloma Movie na si Daryll Yap.
nineteen counts po ng cyber libel. Labing siyam na beses po na nagpahayag o nagpost ng mapanirang uh, uh, imputation yung respondent, kaya po nineteen counts. Bawat uh, post na mapanira ay isang count.
Giit ng attorney na si Enrique Ricky de la Cruz Junior of Divina Laws, pinag-utos ng korte na ipatigil ang pagpapalabas o pagpapakalat ng teaser ng pelikula. Ang mga kasong cyber libel at habeas data ang inihain ng kampo ni Sotto laban kay Yap at bibigyan si Yap ng limang araw para sumagot sa korte sa January fifteen.
Utos ng korte kung ito ay kinakatigan o hindi. Sa kasong kriminal, ang may kasong kriminal lang sa ngayon ay si Mister Daryll uh, Yap. Ang case po natin ay cyber libel, anyone who caused the publication. So siya po ang sinasabi naming nag-cause ng publication ng mga malicious and defamatory statements.
Mhm. Hmm.
So, merong hiwalay na kaso para doon, yun po yung writ of habeas data na nauna na namin na i-file.
Ipinatawag ng Muntinlupa Regional Trial Court ang direktor na si Daryll Yap matapos nitong aprobahan ang kasong inihain ni Vic Sotto laban sa kanya patungkol sa pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Dagdag ng abogado ni Sotto, maaaring madamay sa kaso ang mga magpapakalat ng movie teaser kaya't pinayuhan na magdalawang isip pati ang magpo-post nito sa social media.
Yes po, lahat ng bagay, Na nakakasira sa o nagva-violate ng uh, privacy right ng aming kliyente.
Teaser trailer and movie
Uh, pagpigil sa sino mang tao na mag-share, magpo-post, magre-repost ng naturang uh, defamatory video. Kasama sa mga hinihingi namin na isuppress, pigilan ang paglalabas ng ganitong mga video, uh, anumang sensitive personal information tungkol sa aming kliyente. Kasi yung kaso ng rape ay isang sensitive personal information.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.